Pagkakit ako! Pagkakit ako! Pagkakit ako! Pagkakit mo! Para pamilya sa akin itong bahay na to, ha? Ako rin. Bakit? Bahay namin ito, eh. Ha? Huh? Oo, oh, ayun, ayun, ayun! Ay, hindi ay, ay, ay! ay, ka na! Ayun, <laughs> ayun. Please, please! Tapo! Dito, ah! Angeli! Dito! Uy! Angeli? Angeli! Aray ko! Shhh! Shhh! Ouch! Oh, ay! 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 Kami nagpapakiramang magtago rito. Ikaw pa tayo-tayo ka lang dyan. Palakad-lakad ka Magtago ka kaya! Aba! Dro! Nandito ako! Bakit ka rin nandyan? Ewan ko sa iyo. Anong ginagawa mo dyan? Ayun, hey, boss. Nandito na kami! Ah! Ah! Natin. Okay, Saras, nahuli na din! Okay, lalapit! Angeli! Huwag niyo ko hawan! Hoy! Sa wakas! Nahuli ka rin ng malaki niyan! Come on! I tell you before! I tell you again! Don't touch mine! hand! Okay. Ah! Tulungan mo, mo ako! Tulungan mo ako! Yaaaaaa! Pwelo pala! Pwelo O ikaw, ano? Nasaktan ka ba? Nasugatan ka ba? Hindi, ikaw. Okay lang, okay lang. <laughs> ay, ay. Ano yan? Ano yan? Ano yan ni... ay, de, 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 ah, Shinny! Ah! Eh, hindi, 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 ah! Ano yan? Yan lang para sa mga ass! Ah! Nasalo na tayo. Oo. Safe na tayo. na tayo. safe na tayo. Safe na tayo. Ligtas na. Welcome. Oh, no! Pati, matagal na kita. My banner came. My banner came.